I will be answering one by one questions. Okay, so third question. Kung lahat ng bagay pwede i-adobo, anong bagong adobo lulutuin mo? <laughs> Curious ako dito, pero sige, I'll answer this one. Siguro, gusto ko may adobong kape. <laughs> Yun. Although di ako umiinom parati ng kape kasi nga nakaka-trigger siya eh ng health concern. Kapag uminom kasi ako ng kape, nandun yung savory dish infused ng aroma, medyo may pait, balanse yung ano tawag na to, yung suka, saka yung soy sauce. Or toyo, yun, toyo. So it's called a twist of classic. Kaya perfect sa mga adventurous na <laughs> kumakain tsaka coffee lovers. Hindi ko alam <laughs> kung okay sa kanila yon. But let's see.